Sa isang madilim na lugar sambit ng lalaki na ating bida na siya si Spring, habang bumubuntong hininga, sabi pa niya na hindi eto maerap ipaliwanag na talagang nalipat siya sa ibang pagkatao, habang may isang pet sa kanyang ibaba na parang nanggaling ito sa isang labanan dahil sa pinsala nitong natamo. Sambit pa ng ating bida na talagang ang napunta siya sa ibang mundo, at sa nakikita niyang mga naglalakihang mga monster beast sa kanyang harapan, dagdag pa ng ating bida pero ang mundong ito ay walang pinagkaiba sa impyerno. Tapos ito pa ang magiging una niyang kakaharapin habang pinupulot niya ang isang party ng sungay na naputol, at naghahandang mag-counter-attack kasama ang Lightning Rat. Maya-maya ay sumugod na ang dalawa, nalipat ang eksena kung saan nagising na ang ating bida, sabay sabing panaginip lang pala ang lahat ng nangyari. Pagkabangon ni Spring tignan niya ang sarili sa salamin at napasabi na talaga ngang na napunta siya sa ibang mundo. Maya-maya, makikita natin ang ating bida na tinitingnan ang status ng kasalukuyan pagkakakilanlan ng Spring at ang nakalagay sa status, ang kasarian ng dating Spring ay lalaki 18 taong gulang, na pinanganak sa Longjiang Bay City. Nasabi na lang ng ating bida na katulad ng iba pag nalilipat sa ibang mundo at sa katawan ng ibang tao ay nabigyan din siya ng sariling pagkakakilanlan. Ika pa ng ating bida na ang mundong ito ay may pagkakapareho sa planetang Earth, subalit ang mundong ito ay sobrang advanced na ang teknolohiya dahil umabot na ito sa panahong interstellar na era ng mundo. Ang teknolohiya na ito ay ginagamit para manatili ang sustenance sa pang-araw-araw na kabuhayan, at ang mas sentro ng mundong ito ay ang mga astral pet, at ang mga astral pet sa mundong ito ay mas malaki ang pakinabang sa mga tao. Ang trabaho ng mga ito ay kayang gampanan ang trabaho ng mga tao ng higit pa sa limitasyon ng mga ito, at nagagamit din ang mga ito sa mga digmaan at sa labanan ng lakas. At hanggang sa umabot na ito kung saan ginagamit ang mga astral pet ng iba't ibang bansa para maipakita ang lakas ng kanilang bansa sa pamamagitan ng digmaan ng mga battle pet. Ang mundong ito ay impluwensyado ng kapangyarihan ng mga astral pets. Sabi pa ng ating bida sa kanyang sarili kung ang mundong ito ay pinapaboran ang mga malalakas, kinakailangan niyang maging mas malakas para mabuhay ng mapayapa. Saad pa ng ating bida na para maging malakas kailangan niyang planuhin ang lahat-lahat. Kaya sambit pa ng ating bida na bakit hindi muna siya mag-ikot-ikot para maintindihan niya ang mga nasa paligid niya. At dagdag pa ng ating bida na sa ngayon siya na si Spring at kung anong mayroon ng Spring na yon ay sa kanya na din. Habang palabas na ng bahay si Spring ay bumungad sa labas ang isang cute na batang babae. Maya-maya, nagsalita ito sa ating bida at sinabing, "What a surprise at mukhang maaga kang nagising, may lakad ba ang tamad na si Spring?" ika ng babaeng nang iinis sa ating bida. Sabi pa ng ating bida sa kanyang isipan na kung ang batang babae na ito ay kapatid ng Spring na yon, sabay sabi pa ng ating bida na cute naman niya, na parang may pinaplanong hindi maganda.
Habang nakatingin si Spring sa dibdib ng batang babae, tinatanong niya kung para saan ang silver badge na yon dahil sa hindi pa inaalis ng ating bida ang mata niya sa dibdib ng batang babae ay galit na sinigawan ng batang babae si Spring kung bakit nakatingin ito sa dibdib niya. Dagdag pa nito, anong kabastusan? Anong pumapasok sa isipan mo? Galit na tanong ng babae habang naghahanda ng isang mapaminsalang suntok para sa ating bida. Paliwanag pa ni Spring na mali ang iniisip mo, hindi iyon ganon. Maya-maya ay tuluyan ng tumama ang suntok sa sikmura ng ating bida at halos ikamatay na nito ang lakas ng suntok na iyon. Tanong pa niya sa kanyang kapatid kung papaano siya nagkaroon ng malahalimaw na lakas, at sinabi ng kanyang kapatid na isa na siyang ganap na battle tamer, at study auntie ng Fengshan Academy. First year student, ang pangalan ng kanyang kapatid ay Shirley. Sinabi pa ng cute na batang babae na huwag kang gagawa ng malalaswang tingin. Sabi pa ng ating bida sa sarili na mukhang walang maayos na sitwasyon ang Spring na ito sa kapatid niya. Sinagot naman ni Spring ang batang babae na ba't naman gagawin yon ng kuya mo sa'yo. Sabay dagdag pa ni Spring sa isipan niya na ganito ba talaga kabasura ang dating Spring. Sabay titig ng masama kay Spring ng kapatid niya na sinabi pang, mukhang nakakalimutan na ni Mr. Spring ang ginagawa niya sa nakaraan niyang buhay. Sabi ng kanyang kapatid na umpisahan natin sa paglalagay mo ng caterpillar sa aking bag, pagkain ng aking snack ng palihim at paglagay ng glue sa upuan ng CR at pagpapalit ng wasabi sa toothpaste. Paliwanag ng batang babae kay Spring. Napasabi na lang ang ating bida na talagang basura ang taong Spring na ito. Saad pa ng batang babae bago umalis na pumarito lang siya para ipaalala na bantayan niya ang pet store na ito. Dagdag pa ng kapatid niya na kung mangyaring tawagan siya, kahit na nakakainis ang kanyang mga customer, at sa ngayon ay ikaw muna ang makipag-deal sa mga ito. Pahabol na sabi ng batang babae kay Spring. Nakahinga ng maluwag si Spring nang tuluyan ng nakaalis ang kanyang kapatid. Sabi ng ating bida na akala niya ay talagang basura ang Spring na pero hindi pala dahil ito pala ang nagmamay-ari ng pet store na iyon. Iniisip ng ating bida kung ano ang magagandang magagawa niya pagpunta niya sa pet store niya. Habang papunta na ang ating bida sa lokasyon ng pet store niya ay makikita natin ang napakagandang lungsod ng Longjiang Bay City. At pagkadating ni Spring sa harapan ng pet store niya, iniscan na ng ating bida ang fingerprint niya. Sabi pa niya na hindi ito problema, ang importante ay may sarili siyang pet store at lilinisin niya na lang ito. Napahinto ang ating bida ng kalahati lang ng pinto ang bumukas. Pagbanggad ng ating bida sa pinto, nakita niya ang aso na dinudumihan ang sahig ng store na parang inaasar ang ating bida. Sinigawan naman ito ng ating bida na wag mong dumihan ang pet store kung kailan mo gusto. Maya-maya nagsalubong ang mga mata nilang dalawa na para bang may galit sa isa't isa. Sabi pa ni Spring, minamaliit mo ako, mukhang naghahanap ka ng sakit sa katawan, galit na turan ng ating bida sa aso. Maya-maya tumalsik si Spring nang may sumipa sa kanyang likuran, at agad namang nakabawi sa kanyang pwesto ang ating bida, at sambit niya kung sino ang nariyan.
Makikita natin ang isang lalaki na may kasamang Blackhound Gale na pet, sa may pintuan. Sabay nagsalita ang lalaki na bro, nakakalimutan mo na ba ang iyong customer isang linggo na kung naghihintay sa'yo, turan ng lalaki kay Spring. Sabi naman ng ating bida sa sarili kung isa ba ito sa mga kaaway ni Spring, 3 araw eksaktong 3 araw, ipinadala ko dito ang Blackhound Gale pero isinama mo sa 10 lion ang Blackhound Gale ko sa loob ng 3 araw na iyon, mukhang bang biro lang ang isama mo sa mga lion ng kaawa-awang Blackhound ko sa loob ng 3 araw na iyon ay yun na ang naging pinaka nakakatakot sa kanyang buong buhay. Pag-alit na paliwanag ng lalaki kay Spring, humingi naman ng pasensya ang ating bida sabay sabi ni Spring na para sa damage ay hindi na ito sisingilin ng ating bida sa susunod na pagbalik nito sa kanyang pet store. Para sa wika ng ating bida, napasabi pa sa kanyang sarili na habang lumilipas ang oras pababa ng pababa ang tingin niya sa dating Spring. Sabi pa ng lalaki kay Spring na wala siyang pakialam sa kanyang pera o sa anong bagay na mayroon si Spring, kasabay inutusan nito ang Blackhound na atakihin si Spring. Galit na galit na parang gustong manakit ng Blackhound dahil naglalabas na ito ng pulang aura para umatake sa ating bida. Maya-maya nasa likuran na ito ni Spring at nakatutok na sa leeg ng ating bida ang matulis na buntot ng Blackhound, na naiwang tulala ang ating bida dahil sa sobrang bilis nito. Napapaisip si Spring kung sa pamamagitan ng dahas dinadaan sa mundong ito ang pagresolba ng mga problema, habang tumutulo ang pawis sa kanyang mukha na may kasamang takot. Habang hawak ang ating bida sina ni Spring na maupo tayo at pag-usapan natin ng maayos ito at paano kung 3 double ng pinsala ang babayaran niya na may kasamang pera. Pera kaya ba ng pera mo bayaran ang battle pet ko na nauwi sa nakakaawang kalagayan? Galit na sabi ng lalaki kay Spring, sabay sabi ng lalaki na may naisip akong maganda. Nang biglang inutusan ng lalaki ang kanyang pet at sinabing Blackhound Gale, ipakita mo na ngayon ang bago mong skill na natutunan. Dagdag pa ng lalaki na wasakin mo ang lugar na ito at huwag mong kalilimutan na may dugo ka ng isang white dragon. At naghahanda na ang Blackhound para sa atake, nang may kulay asol na parang bimang lumalabas sa bibig ng hound. Gulat na gulat naman ang ating bida dahil paanong ang hound na ito ay may dugo ng isang white dragon, at paano ito nagkaroon ng ganito. Habang naghahanda na ang one sa kanyang atake, napapaisip si Spring kung paano siya nalagay sa ganitong sitwasyon. Ika pa niya kakabuhay niya lang ulit ngayon. Tapos mamatay agad siya ng ganito lang kadali, sabi pa ng ating bida na hindi pa nga niya nararanasan mag-tame ng isang pet, at napamura na lang ang ating bida walang kwentang Spring na yon. Maya-maya tumama na ang atake ng Blackhound kay Spring ngunit walang nangyayari sa ating bida. Nagtatakang tumingin si Spring sa ginawang atake ng hound at makikita natin na nanigas na parang bato ang lalaki sa nakita niya, at nagpakita ang system sa ating bida at saad ng system na ang kontrata para sa kandidato ay inihahanda na. Gulat pere ng ating bida, at nakangiting sabi na ngayon dumating na ang kanyang abilidad, ngayon natin to pag-usapan. Sinaad ng system na ang kontrata ay naaayos na nagawa sa Lil Rascal Pet Store.
Napamura na lang ang ating bida dahil sa kanyang nakita. Biglang ang system ay nagsabi na ang pangalan ng may-ari na si Spring ay isang ganap na super tamer ng system. Habang nagliliwanag ang katawan ng ating bida, ay biglang-bigla ito sa nangyayari. Sinabi ng system na ang may-ari ng Pet Store ay magkakaroon ng vulnerabilities sa loob lang ng pet store. Dagdag pa ng system na lahat ng pag-atake ay madaling mapawalang bisa. Sabi pa ng ating bida na kung saganon ay magiging isa siyang invisible sa lahat ng mga pag-ataking kanyang matatanggap. Sabay biglang sabi ng ating bida na teka lang na ang akala niya ay ang kaugnayan ng system sa kontrata ay ang mismong Lil Rascal Pet Store at hindi si Spring. Tapos napagtanto ng ating bida na siguro ay dahil sa pinapatakbo ng owner ang pet store kaya sigurado siya nag-emerge din eto sa owner. Naiinis na sambit ng ating bida sa kanyang kaharap na lalaki na kung pwede lang baka gusto mong kumilos na parang isang professional, habang naghahanda na ulit yung kaninang naging taong bato. At ayun nga, inutusan ng lalaki ang kanyang pet na atakihin si Spring at sirain ang buong pet store habang naghahanda na ng pag-atake ang Blackhound. Nang bigla itong natigilan, yun pala ay piniga ng ating bida ang nguso ng Blackhound at sinabi ng ating bida sa Blackhound na ano ang balak mong gawin sa pet store ko. Kasabay na ng inig sa takot at pinagpapawisan ang Blackhound habang pinipiga pere ni Spring ang nguso nito. Sabi pa ng ating bida na mas ikakabuti mo kung lulunukin mo yan. Sa sobrang pawis at takot ng Blackhound kay Spring ay wala na etong nagawa kundi lunukin na lang ang kanyang gagawin sanang pag-atake sa ating bida. Nagmistulang bata na pinalo ang Blackhound na walang nagawa kundi sumunod sa utos. At maya-maya ay tiningnan ni Spring ang lalaki at tinanong kung mayroon pa ba etong problema sa pet store niya. Sa gulat sa nakita ng lalaki ay napasabi na lang ito ng talaga bang pinigilan ba ng ating bida ang pag-ataking gagawin ng kanyang Blackhound na gamit lang ang kanyang kamay. Sabi pa ng lalaki na bakit wala man lang nakapagsabi sa kanya na may ganitong tao na isang professional sa pet store na ito. Habang tumulo yung sipon nito sa sobrang takot ay sinabi niya sa ating bida na wala naman daw problema. Kung wala ka ng ibang kailangan, hayaan mong i-train ng aming pet store ang iyong Blackhound sa loob ng ilang araw, at ay tratrato niya ito ng maayos, wika ng ating bida sa lalaking kausap niya. Kasabay biglang kumari pa ng takbo ang dalawa dahil sa ayaw pa nilang mamatay. Makikita natin ang mga takot na takot na pagmumukha ng dalawa habang tumatakbo para sa kanilang mga buhay. Balik ang eksena sa ating bida na nagtataka kung bakit tumakbo yung dalawa, ganito ba talaga ako nakakatakot, sambit ni Spring sa isip niya. Bigla namang lumabas ang system at nagsaad na ang sitwasyon sa pet store ay maayos na kailangan na lang malinis ang pet shop. Sabi ng ating bida na ang mabait sobra ng system, sabay pindot na ni Spring ang use, maya-maya ay lumabas ang isang tila aipo-aipo at sa isang saglit lang nalinis agad ang buong pet store. Si Spring naman ay gulat na gulat dahil sa para lang siyang nananalamin sa sobrang linis ng sahig at buong paligid ng pet store niya. Maya-maya ay narating ni Spring ang isang silid at nagtataka kung anong mayroon sa loob ng kwartong eto. Pagkabukas ng ating bida ng pinto ay nakita niya ang mga battle pets sa kani-kanilang training capsule.
Habang mahimbing na natutulog sabi ng ating bida kung ang mga beast na ito ba ay nandito na ng matagal sa ganito kaliit na size ay gusto ko na lang ibalik ito sa mga pet owner nila. Biglang lumabas ang system at sinabi kay Spring na correction, ito ay ang pet nurturing space. Ang nurturing space ay maaaring ma-adjust ang sukat mula sa kasalukuyang space na 2 hanggang 9 na slot, at sabi pa ng system ang bawat pagtaas ng level ng pet ay tumataas din ang healing effects habang nasa cultivation. Sabay sabi ni Spring na wow kahanga-hanga, habang sinasabi ni Spring sa system na bakit ang bastardong aso na ta ay ang sarap ng buhay kahit saan ito ilagay na may kasamang pagkainis na tanong ng ating bida sa system. Sabi pa ng system na ang owner ay walang dapat isipin at ipag-alala dahil ang mga pet habang nasa kasalukuyang pagko-cultivate ay hindi sila nagugutom at nauuhaw. Tanong pa ng ating bida na ang dalawang beast ba na ito ay galing ba sa customer nila at kung ano daw ba ang pwede niyang gawin sa mga ito para makaiwas sa gulo sa pagdating ng kani-kanilang mga may-ari. Muling lumabas ang system at nagpahayag na ang host ay na-triggered ang bagong quest. Ang quest ay na-activate na mangyaring pumili ng isang pet sa ibaba at pataasin ang level nito hanggang level pataas. May dalawang pagpipilian si Spring, ang Lightning Rat at ang Moon Chasing Hound. Sabi ng ating bida na ang system ay hindi mabuting asahan pagdating sa pag-triggered ng quest since nandito na ito wala na siyang magagawa kundi pumili ng isang pets at pinindot na ang yes. Habang sinasad ng system na tagumpay ang pag-tame ng Lightning Rat si Spring ay napasabi na lang na ang ganitong klaseng pets na mahilig magpakyut ay may pagkahalin tulad sa kanya, na para bang ginagaya siya sa lahat ng bagay. Sinabi ng system na depende sa owner ay pwedeng gayahin ng pet at nasa may-ari ang desisyon kung paano ito tuturuan sa abilidad na mayroon ang pets. Sabay kindat kay Spring ng Lightning Rat, kinumpirma ng system na ang pag-tame ay maayos na at pwede na silang pumasok sa cultivation plane. Ang lugar ay ang Ancient Thunderstorms Realm, nang bigla may nabuong magic circle sa paanan ni Spring at nanlaki ang mga mata ng Lightning Rat at ni Spring sa pagkagulat. At habang nahuhulog ang dalawa pa ibaba makikita natin ang hindi kaaya-aya nilang pagmumukha. Pagbagsak ng dalawa ay may napagtanto si ang ating bida na parang familiar ang lugar na ito sa kanya. Makikita natin na nagbabagsakan ang mga kidlat sa lahat ng sulok ng Ancient Thunderstorms Realm. Sa kanilang paglalakad nakita nila ang napalaking puno at sabi pa ng ating bida na napakalaking puno nito, ibig sabihin ba nito na ang mga nakatira sa lugar na ito ay sobrang malalaking nilalang? Habang pinapaliwanag ng system ang information kay Spring ay inaasar niya ang Lightning Rat na posibleng may mga beast sa cougar na naaabot ang taas ng 100 metro, habang gustong-gusto ng Lightning Rat na kumawala sa pagkahawak ni Spring sa kanya.
Naiisip ni Spring na maaring nasa paligid lang nila ang mga beast monster, at ang hindi alam ng dalawa na ang pinakamas malaki at mahirap na kalaban nila ay ang 1,000 meters ang taas ng Abyssal Demon King. Sa gulat at takot ng ating bida dahil sa paglitaw ng isang Colossal Beast hindi na sila nakapag-react sa ginawang pag-atake sa kanila ng Colossal Beast. Maya-maya lumabas ang system at sinabi na ang host ay namatay habang hingal na hingal ating bida dahil sa sobrang takot na nararamdaman. Sabi pa niya, ano yon, talaga bang namatay siya kaagad? Paalala ng system na namatay ang bida sa kamay ng Colossal Beast King, sa loob ng 0.73 second, ang host ay may karapatan mabuhay ulit. Saad pa ng system na ang isang paalala na kailangan makumpleto ng host ang quest sa itinakdang oras, kung hindi ang score ng host ay bababa ng husto, at ang pag-alis ng maaga sa plane ay mauuwi sa pagka-failure ng quest. Pag ang score ng host ay bumaba ng 60 ay mauuwi sa kanyang totoong kamatayan. Gulat na sambit ng ating bida na bro, ba't di man lang ito pinaliwanag sa akin kanina bago pa tayo mapunta dito?
Mo.
Pinaliwanag ng system na may slide button sa parteng itaas at para ma-review mo ang iyong pabuya or kaparusahan, pinagbabawal kang tignan ang iyong score, ang rason ay mababa ang iyong score, bilang ng pagkabuhay walang limitasyon, maaring gamitin ng host ang Magic Book Analysis sa loob ng 3 araw. Paalala pa ng system na pag ang quest ay hindi natapos ang score ng host ay tuluyang bababa. Pinagloloko mo ba ko system? Kanino bang idea ang paglalagay ng mga Colossal Beast King sa isang tutorial village? Pag-alit na sigaw ng ating bida sa kanyang system. Sabi pa ng system na hindi lang ang Colossal Beast King ang beast sa lugar na ito at mayroong pang mga low-level na mga beast sa area na madaling labanan ng host, ngunit ang host ay sadyang hindi maingat at hindi nag-iisip. Dahil sa kawalang ingat ng host ang kontrata sa pets ay binabalik ulit sa host, sabay sarkastikong ngumiti na tumugon si Spring ng okay. Pagka-revive sa dalawa ay nag-form agad ang ating bida at ang Lightning Rat ng temporary contract sa isa't isa. Sinaad ng system na ang Lightning Rat at ang host ay matagumpay na nakabuo ng panandaliang kontrata at may empathic connection. Sinaad pa ng system kung mayroon mang hindi pagkakasundo sa sitwasyon, makipag-ayos agad para matagumpayan ang quest ng magkasama. Sa kanilang paglalakad nakakita sila ng isa herbivorous na kabayo at sabi pa ni Spring na siguro ito ay low level lang at kaya nila itong matalo. Nang bigla na lang napagtanto ng ating bida na nakakaramdam siya ng takot pagkatapos niyang makipag-isa ng empathic connection sa Lightning Rat, naiisip ng ating bida na siguro ay may paparating na panganib, nang bigla sinunggaban ng isang malaking infant sandworm na may haba na 10 metro ang haba ng isang beast infant sandworm ang kabayo na nasa harapan ng ating bida, kagaya ng inaasahan ng ating bida na hindi nga 100 metro ang haba ng beast, kaya kumpiyansa na inutusan ng ating bida ang Lightning Rat ng isang pag-atake. Sabi pa ng ating bida sa Lightning Rat na ibigay mo na ang lahat ng iyong makakaya para patumbahin ang bagay na yan.
Maya-maya habang sarap na sarap sa pagkain ang infant sandworm ay napansin niyang parang may bumangga na insekto sa likod niya. Sa pagbangga ng lightning rat sa katawan ng sandworm ay agad itong namatay. Nagtataka ang sandworm kung ano ang nangyari, sinaad naman ng system na muling bubuhayin ng host ang lightning rat. Napasabi na lang ang ating bida na ang kasalukuyang level ng Lightning Rat ay hindi pa sasapat ang damage nito para talunin ang Infant Sandworm. Mabuti na lang at malaking tulong ang walang hanggang pag-revive nila, para unti-unti nilang mabawasan ang buhay ng Infant Sandworm, hanggang sa tuluyan na itong matalo. Pagka-revive ng Lightning Rat ay agad naman ulit silang naghanda para umatake na ulit ng buong tapang, at inutusan na ni Spring ang Lightning Rat at subukang umiwas sa bawat counter. Sinabihan ng ating bida ang Lightning Rat na gamitin ang diferensya nila sa kalaban, para umikot-ikot at umatake. Inutusan ni Spring na atakihin ng Lightning Rat ang likod ng Infant Sandworm tapos gamitin ang headbutt. Dagdag pa ng ating bida na gamitin mo na ang buong lakas at kakayahan, sambit ng ating bida sa Lightning Rat at agad naman itong ginawa ng Lightning Rat, at nasaktan naman ang Infant Sandworm sa ginawang atake ng Lightning Rat. Saad pa ni Spring na mukhang gumana ang ginawa nila. Subalit napansin agad ng Infant Sandworm ang ginawa ng Lightning Rat kaya sinakmal niya agad ito para kainin. Pagkatapos ay lumabas ang system at sinaad na ang Lightning Rat ay namatay na. Gusto ba ng host na buhay ulit ang Lightning Rat? Sabay pindot ni Spring ng revive. Sabi pa ng ating bida na maghintay ka pa ang Lightning Rat at ibabalik kita. At sa paulit-ulit na pagkamatay at pagre-revive ng ating bida, ay nakakaramdam na ng pinsala ang sandworm dahil sa paulit-ulit na ginagawa ng ating bida. At sa muling pag-revive ni Spring sa Lightning Rat ay nagkaroon ito ng bagong skill na isang electric power. Isinaad ng system na ang Lightning Rat ay nakatanggap ng bagong kakayahan na kung tawagin ay Headbutt Voltaic Crash. Tuwang-tuwa naman si Spring sa kanyang nakitang pagbabago ng Lightning Rat at wika pa ng ating bida na sa wakas ang pagtaas ng rank at abilidad ng Lightning Rat ay may pag-asa na silang matalo ang sandworm na kanilang nilalabanan. Agad niyang sinabi na tapusin na natin ang laban na ito gamit ang bago mong kakayahan, saad ng ating bida sa Lightning Rat at agad namang naghanda ang Lightning Rat para sa pag-counter-attack. Sa sobrang lakas ng ginawang atake ng Lightning Rat ay nabutas nito ang katawan ng sandworm na sanhi ng pagkamatay nito. Habang makikita natin na pagod na pagod ang Lightning Rat pagkatapos niyang ibigay ang buong ataking yun, tuwang-tuwa naman ang ating bida at sinabi pa niya alam niyang isang beses lang magagamit ng Lightning Rat ang bagay na iyon pero maaari pa itong lumakas habang tumatagal sila sa nurturing plane, at saad ng system na ang Lightning Rat ay nakatanggap ng battle experience na 2%, nang biglang nayanig ang kalupaan at naging dahilan ng pagkatumba ng ating bida, at kasabay ng paglitaw ng 100 metro taas ng tatlong infant sandworm sa harap ng ating bida. Napasabi na lang si Spring na sobra-sobra naman ata ito, at biglang na lang silang hinampas ng sandworm nang di nila napapansin at halos ikamatay nila ito. Tumalsik sila ng Lightning Rat sa malayo at napasukan ng dugo ang ating bida sa lakas ng pinsala na kanyang natamo sa biglaang ataking yun.
At sambit ng ating bida na napinsala ang ibang buto ng kanyang katawan, sabay tanong sa kanyang sarili kung makakaya ba nila ang pagharap sa older infant sandworm na ito dahil mas mapaminsala ang mga ito kesa sa nauna nilang nakalaban. Napansin ni Spring na nasa malubhang kalagayan ang Lightning Rat dahil sa pinsalang natanggap at hindi pa ito nakakabawi ng lakas nang bigla silang inatake ng mga infant sandworm kanina. Naisip na lang ng ating bida na kailangan na niyang sumuko muna dahil mahihirapan siyang kaharapan ito ng mag-isa nang wala ang Lightning Rat, at sabi pa niya na kahit ma-revived sila ulit ay mahihirapan pa rin silang talunin ang mga ito dahil sa diferensya sa lakas at taas ng mga ito. Ang magandang gawin ngayon ay ma-revived sila at mag-grind ulit ng paulit-ulit para mapalakas ang kakayahan ng Lightning Rat at ni Spring. Sa pagluhod ng ating bida para sumuko na, nang sasakmalin na si Spring ng Sandworm, ay napansin niyang naglalabas ng boltahe ng kuryente ang Lightning Rat habang sinusubukang tumayo. Maya-maya ay biglang sumugod ng ubod ng bilis ang Lightning Rat sa Sandworm na nasa harapan ni Spring, at nagtataka ang ating bida na tama ba ang nakikita niya na pwede palang gamitin ng paulit-ulit ang Voltaic Crash ng Lightning Rat. Sa gulat ng ating bida ay napatulala na lang ito sa nangyayari, at napapaisip. Habang nakatulala si Spring ay agad namang bumalik ang Lightning Rat pagkatapos umatake sa Sandworm at para maghanda ng susunod na atake. Saad ng ating bida na nararamdaman ko ang lakas ng loob mo sa paglaban, wika ng ating bida sa Lightning Rat, at sabi pa ni Spring na ituloy na natin to hanggang sa kung ano ang makakamit natin hanggang sa huli, dahil hindi ka sumusuko hindi naman pwedeng mamatay lang ako nang wala ding ginagawa, sambit ng ating bida sa Lightning Rat habang hawak-hawak ang isang naputol na bahagi ng sungay ng Sandworm, habang naghahanda ang dalawa para umatake. Kahit gusto kong mamatay mas gugustuhin kong mamatay ng lumalaban hanggang sa huli, wika ng ating bida habang pasugad na sa Sandworm. Pagkamatay ng dalawa agad silang na-revive sa hindi familiar na lokasyon, at nakaramdam ng panganib ang Lightning Rat. Agad namang napagtanto ng ating bida na may paparating na kalaban, subalit biglang umalag ang pwesto ng dalawa, yun pala ay nasa itaas sila ng Rock Roach na halimaw. Dahil alam ng ating bida na maliit lang ang Rock Roach Beast, nasabi niyang madali lang nila ito matatalo agad, sabay biglang nagbuga ng isang kulay green na acid ang halimaw patungo sa ating bida. Agad namang naiwasan ito ng ating bida at napagtanto niyang isa pala yung acid. Sabay utos ni Spring sa Lightning Rat na sugod at ipakita mo kung gaano kakalakas. Naghanda na ang Lightning Rat ni Spring para maglunsad ng isang atake, at makalipas ang ilang sandali ay napatay na nila ito. Ilang oras ang lumipas makikita natin na pagod na pagod ang dalawa dahil naubos na nila ang mga halimaw. Sinaad ng system na ang mission ay nakumpleto na. Sabi ng ating bida na naka-69 na revive ang system sa kanya, samantalang si Lightning Rat ay naka-847 ulit na revive, nakangiting sabi ng ating bida. At dito makikita natin ang nakatambak na bangkay ng mga monster beast.
Kabuo ang bilang ng beast na napatay 472 at sinaad ng system na may natanggap na bagong abilidad ang Lightning Rat. Iito ang Lightning Flash at Lightning Phantasm, ang reward ay ang Pet Skill Book Analysis para sa baguhan, sabi pa ng ating bida habang nagtataka na talagang bang nakuha yon ng Lightning Rat dahil isa yon sa mga sekretong abilidad ng isang Electric Rat type pet. Paliwanag pa ng ating bida na ang ranggo ng mga high combat power ng Beast ay nahahati sa anim na ranggo. Sa anim na ranggo na ito ang Beast King ang isa sa may pinakamalakas na abilidad at may iba pang sikretong abilidad na bihira lang makukuha ng isang battle pet at kung sa ganun ay hindi lang biro ang lakas ng isang Lightning Rat ni Spring. Sa mga lumipas na panahon ay may mga abilidad na naumiral at ito ang tinatawag nilang sikretong abilidad. Dumaan pa ang maraming panahon ay nawala ang mga sikretong abilidad na ito. Ang mga beast lang na may potential sa panahong ito ang maaring makapagkamit ng ganitong klaseng abilidad. Lumabas ang system na nagsasabi na ang abilidad na natanggap ng Lightning Rat ay nakuha nito sa paulit-ulit na pag-revive sa lugar ng pagkikipaglaban. Sabi pa ng system na hindi na ito nakakapagtaka kung bakit na-unlock ng Lightning Rat ang abilidad na ito. Ganun daw pala, ngiting sabi ng ating bida at hiniling na niya sa system na ibalik na sila, at naghanda na ang system para makalabas na ang ating bida sa Nurturing Plane ng Thunderstorms Realm. Pumikit si Spring at unti-unti nang naglaho ang kanyang mukha.